Ako na ho ang nagsasabi, napakaswerte ho ng buong Maynila kay Sam Verzosa. Nandito rin ako para pasalamatan si Sam dahil yung aming pong foundation, yung Kasuso Foundation, yung mga nagtataguyod ng 700 Kasuso Warriors, yung mga breast cancer patients, ay tinutulungan po ni Sam Verzosa. Hindi po kami nagdadalawang salita sa kanya, hindi siya nagdadalawang isip na tulungan kami sa aming foundation, pero hindi niya pinagkakalat, hindi niya pinagbabalita, kaya ako na lang magchichismis. Oo, na napakabuti ng puso nitong taong to. Ako na ho ang nagsasabi sa inyo, hindi po kayo nagkakamali ng iboboto at ng magiging mayor ng Maynila. Napakabuting tao, noon pa yan tumutulong. Hindi po siya kilalang politiko, kilala po siya bilang pilantropo. Ano po ang ibig sabihin ng pilantropo? Ito po yung gumagawa ng kabutihan sa kapwa, generous sa kapwa, nang hindi naghihintay ng anumang kapalit. Kaya napakaswerte ninyo. Nakakaloka. Para kayong may Vico Sotto sa Manila. Yes! Tandaan ninyo, sinong politiko ang tutungtong sa entablado para sabihin itigil ang korupsyon? Di ba dapat yung hindi korap? Kasi pag kurap ka, Diyos ko, dahil lulunok ko yung dila mo. Di ba? Kaya, Diyos ko, Sam, maraming maraming salamat sa iyo. Ha? Dahil isa kang hulog ng langit para sa mga Manileño. At totoo ho yung sinabi ni Sam, ha? Yung pong mga nanay natin, mga lola, lolo natin, Diyos ko po, napakasuswerte ninyo. Dahil may nakalaan pong budget para sa inyo. Para mabigyan po kayo ng 2,000 pesos. Kung ano yung simula ng apelyido ni Sam, yun po ang halaga ng matatanggap ng mga senior citizen. Sinuggest ko rin po kay Sam, huwag mo naman pabayaan yung mga kabataan, Diyos ko, na kailangan yung kanilang edukasyon. Kailangan yung meron din sila, lalo na yung hindi lang mga valedictorian. Kailangan din ang mga, yung nasa middle lang, baka naman pwede mo na mga isalba. At isa pa sa napagkwentuhan namin, Eto, hindi mo kinukwento, eh, kinuwento mo sa akin to eh. Magpapasok po ng mga negosyo rito si Sam Verzosa at ang kukunin mga empleyado dapat ay mga Manileño.
Manileño!
Napakahirap po magpasok ng negosyo sa isang syudad dahil ipapasok pa lang, eh kailangan may advance na. May advance na yung may-ari ng kumpanya sa sino bang ama ng bayan na ito. Kailangan lagyan. Si Sam hindi. Sabi niya sa akin, pumasok kayo rito. Hindi nyo kailangan maglagay. Gusto ko lang kunin nyo ang mga Manileño bilang inyong empleyado. Di ba ang ganda? At ang isa pang sinabi ni Sam, eto kung korap talaga to, hindi niya to gagawin. Yung magkaroon ng fan page, yung Facebook account na merong action center ang Manila. Ibig sabihin, lahat ng nangungutong sa inyo, isumbong nyo doon at aaksyonan ng opisina. Diba? Buong kayo, diba? Sino ng mayor gumawa nun? Kasi, tandaan ninyo, pag hindi binuksan sa mga Manileño ang Facebook para sa kanilang sumbungan, ay nako, makakaasa kayo. Alam nila na sila yung isusumbong, kaya wala silang fan page. Kaya, Diyos ko, sabi ko, aba, bihira yung gano'n na magbubukas ka ng fan page para sumbungan ng mga tao. Gusto niyo ba yon? Naisip ni Sam yun, kaya, nako, Sam, ikaw na talaga. Sabi nga ni Sam sa aking interview na lumabas kanina, isang chance lang, isang termino lang. Pag hindi kayo na-satisfy, hindi kayo nasiyahan sa kanyang paglilingkod, sa kanyang pagsiservisyo, huwag nyo nang bigyan ng second chance. Huwag nyo nang bigyan ng second term. Ganun lang, di ba? Aba, sinong politiko mag-dare ng ganun? Siya lang. Oo, kasi ako naniniwala, talagang gagawa siya. Talagang gagawin niya yon para naman hindi mapahiya sa inyo. Dahil kilala natin ang mga Manileño, pag nagtiwala, buhos-buhos. Di ba? Kaya, SV, huwag mong sasayangin ang tiwala ng mga Manileño. At naniniwala si SV, ang capital ng Philippines ay? Anong letter P? May narinig ko letter P. <laughs> <laughs> Ang capital ng Philippines ay Manila. Sabi ni Sam, kailangan maganda sa paningin ng ibang bansa na ang capital ng Philippines ay maayos. Kailangan maganda yung lugar na ng Manila para naman hindi kahiya-hiya na ang capital ng Philippines ay Manila. Kaya hindi magagawa lahat ni Sam yun ha, kung hindi nyo tutulungan. Kailangan tulungan natin si Sam para magkaroon ng katuparan ang kanyang vision para sa Manila. Palakpakan nyo ang sarili ninyo dahil napakaswerte nyo sa pagkakaroon ng isang mayor na tulad ni Sam Verzosa.
SV! SV!
SV! SV! SV! Alam mo, ngayon ko lang na-realize, nakakapaos pala yung ginagawa ko.
<laughs> Diba? Sabi ko nga, Nay, kaya nauubos boses ko. Kasi grabe yung suporta at pagmamahal. Tignan mo, nasa ilalim kami ng tulay.
Grabe!
Na hindi kami pinagbigyan doon sa mga venyong ni-request namin.
Ay, bakit?
Pero alam mo naman yung politika sa Maynila.
Politika, oo.
Pero sabi ko nga, hindi nagpapapigil ang mga Manileño. Kahit nasa ilalim tayo ng tulay, mga tao nasa flyover, hindi sila nagpapatinag.
Oo. Alam mo ba, ako naniniwala, Manileño ko eh. Pag hindi nila gusto yung kandidato, lalayas yung mga yan. Tama? Ganyan ang Manileño! Nakakaloka, 5:30 pa yata sila nandito pero hindi ka iniiwan. Dahil hindi ka iniiwan ng Manila, ng mga batang Maynila, hindi ka iniiwan ng Pandacan, huwag mo rin silang iiwan.
Ang lagi kong sinasabi sa kanila, sa lahat ho ng nagtitiwala, lalo na yung